Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan mga kababayan ko ha. At saka dun sa mga motorista mga kababayan ko, nagda-drive ng four-wheel ha. Okay, maski motor po or bisikleta mga kababayan ko. Dito sa bansa natin mga kababayan ko, pag may mga ganyan na naririnig kayo may wangwang, medyo ano kayo, alerto kayo. Ha? Lalo pag ambulansya or mga police mobile or kaya ang, ang presidente dadaan sa kalsadang yon. Eh, pwede bang mag-minor po tayo? Mag-slow down po tayo. Dito po, sa nangyari sa video to mga kababayan ko, uh, C T T O sa Visor, ha? Magandang page to eh. Uh, dito yung Unvisor kasi tungkol sa mga road courtesy. Yung ano, pagrespeto sa daan mga kababayan ko. Kasi itong may isang private van po na dumiretso, at panoorin niyo lang yung video ha. Ako iniinis dito, dapat dito sa driver na to eh. Ay nako. Ayan ha. Di ako mag, mamaya na lang. Hmm, ayan. Ayan. Oh. Ayan mga kababayan ko. Oh, nakita nyo na ha. Nasa video yan. Mga kababayan ko. Anong ginawa ng driver na yon? Hindi nirespeto po ang ambulansya po. Sa mga ganyan po, kailangan kasi, pag may naririnig kayong wangwang, ano, keep it, keep it in your mind, ay, baka ambulansya to, baka police mobile to ha. O, ganun na lang mga kababayan ko, courtesy na lang. Na, malayo pa lang, naririnig mo na yung wangwang. O, siguro nakita mo yung ambulansya ngayon. Bakit dumiretso pa tong walang pinag-aralan na, sorry ha, walang pinag-aralan na, na driver ng, ng private van na yan. Hindi ko lang alam kung ang L T O isususpend ang lisensya niyan o i-revoke. Alam niyo ba sa ibang bansa, pag ikaw nakadala ng ambulansya, pwede ka pang makulong. At isisingit ko lang ang school bus mga kababayan ko. Huwag niyo silang susundan ng malapitan at kayo'y matitikitan din. Sa ibang bansa po, kunyari ha, nakahinto ang bus, hihinto rin kayo mga kababayan ko. Hindi pa pwede yung basta aarangkada lang kayo ng ganyan. Bawal po yan. Dito sa driver na to, ulitin natin, sa driver ng private van na to, Para sa akin lang ha, i-revoke nyo lisensya. Ulitin natin. Naririnig naman niya, naririnig niya yung wangwang. Ayan oo, oh. Hindi pa siya nagminor. Ayan oo, oh, ayan.
Ay, sabi ko na.
Maski nakago or naka-stop, give way po. Mag-give way kayo dyan sa mga emergency niyan.
Ay, sabi ko na.
Sinasabi ko, eh wala naman laman eh. Maski po, may laman man o wala ang ambulansya, irespeto nyo. Give way, padaanin nyo po. O, o bahala na ang traffic enforcer niya kung masisitayin niya ang ambulansya niya na wala naman o hindi. Pag mga ganyan nagwawangwang, ano yan, emergency yan, di ba? Sa bagay, may nakikita ko mga wangwang, wala naman laman, pero iniisip ko na baka may pipick upin na pasyente. O, hindi ko lang sa mga Pilipino, walang road courtesy, mga walang galang sa daan. Ha? Masabi lang na may sasakyan sila, maganda sasakyan nila, pero wala. Palpak talaga yung driver niyan eh. Maski ang motor ha, huwag kayong sasabay sa mga kotse. Huwag kayong didikit kasi minsan ang kotse nagpipreno rin yan. O, alam ko naman sila Tatay Jovan, sila Rosberg, si Perdi Albino, mga disiplinado mga rider yan. O, nakikita ko naman sa video ni Rosberg, talagang magaling siya mag-drive eh. Sumusunod siya sa batas. Pero yung iba, yung van ng yung driver ng van na yon, eh kailangan eh uh, magdusa siya. Maski i-revoke man lang ng mga six months. O mas maganda, one year. Ha? Para matuto siya. Ambulansya, didiretso ka. O maski nakakulay green mga kababayan ko yung traffic light eh. Nakakulay green, pero nag-give way ka. Ambulansya eh. Emergency. Napakasimple lang man lang eh. Ano, ngayon ka lang ba nag-drive? Eh, kung yung, yung van driver na yan? Kitang-kita naman, sana man lang kung hindi nakawangwang, eh nawawangwang, di ba? Eh may tawag dyan. G A. Maski, na, nasi, maski nasa right of way ka, na naka-green light, pagbigyan mo. Ah, give way dun sa mga dumadaan ng mga ambulansya emergency. Ang ambulansya nga, pwede mag-counterflow yan eh. Oo, oh, pwede. Eh kasi emergency nga, di ba? Eh tayo mga private motorists, hindi pa pwede. Ah, kailangan sumunod tayo sa batas. Pero pag emergency, pag ambulansya, ano yan, magbabiolate yan kasi emergency nga, di ba? Diyos ko, nap...
Napakasimple lang na ano eh. Hindi pa mapagbigyan. O yan. Magbabayad ka pa. Yung driver ng van na yan. Shoutout muna tayo mga kababayan ko. Ha. Ang sa shoutout ko ay si, sino ba may birthday kahapon? Si Angel Mix Vlogs. Aba, dalawang beses kitang nabati ah. Nice lang yan. Ate Ruby Vlog, Cherry Papa's Adventures, Oxystab, Missus Michi, Tiger Phil T V, happy birthday. Kailan birthday mo, Michi? Uh, sino pa ba? Sinjin eighty-two Vlog Official, uh, Jane Barona Vlog, Sherlyn Mendrano, Doc Juday, Mamalin Official, Amlena Vlogs, Tess Sabala, Nanay El Presidente Eva T V, Chairman Jovan de Motorista, Principal Kim, Mayang Vlogs, Eldon S K Vlog, Rebs S K Jamming Vlogs, A R Purple, Junito Marinado, Myra T. Sanchez, Kapitek T V, Rhea May Perolino, Rudy Reyes, Edwin De Guzman, Tony Marsan, Lisel Easy Mix T V, The Wigay, eh, eh, si Angel, okay na, Chaps de la Cruz, Pearl D M, Arlene Vlogs, Natasha Mix Vlogs, Elia Kimo, Jerry ng Saudi Arabia, Dara Descarte ng Israel, Evelyn Orase, Evelyn Official, Simply, Simply Grace, and then si Coach M B twenty-six, Tess Padulina, Nina Laresma, Lorsano, Marites Cojo, Kojos T V, Tita Marie, A B Inir, Eds G, Family Flower Vlogs, Kapater Naga, Roseward Adventure, Freddy Albino, Jess, Jessa Marie Guevara, Angie of San Francisco, Jel Gala, Jel Angala, Casablanca, Junens Vlogs, Ghost Hunter, Jovis Official Channel, Charles Lumawig, Abaw S K T V, Tita Pearl, and Boss Anin, isa si Bagundayaw, mga kababayan ko. Yung driver ba ng van, di ba nag-seminar yon? Di ba pag kukuha tayo ng lisensya, or pag natikitan tayo kasi may mga seminar yan eh. Hindi naisip ng driver na nasa policy natin, nasa, nasa book, na pag may mga ganyan na emergency, mag-i-slow down kayo, mag-give way kayo. Ay anong ginawa nung ano, yung driver ng van? Dumiretso. Ano yun? Bingi ba yun? Nagsi-cellphone ba yun? May kausap ba yun? Diyos ko, napaka irresponsableng driver yan. Mga ganyan, hindi talaga binibigyan ng lisensya eh. Ha? Pasensya na. Ha? Eh, malay mo kung yung laman ng ambulansya yun talagang, ano na, seryoso ng sakit nun. Tapos, mabuti lang ang impact, medyo hindi sobrang malakas. Eh, kasi sobrang bilis ng van na yon. Oh, baka Madisgrasya pa, ma-double whammy pa yung pasyenteng yun. O, yung nagbabantay doon, yung may aid doon, tsaka yung driver ng ambulansya, eh kung madisgrasya rin yun, kung masaktan yun, napaka ano, nagigigalo sa mga ganyan na tao. Sa ibang bansa, pag ganyan, eh, kulong yan eh. Di ba? Don't forget to like and subscribe mga kabayan ko. Uh, paki-sub lang po ah. Paki-like para ma-update kayo sa aking mga video mga kababayan ko. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo at mga sa nag-drive dyan. Ha? Be alert. Stop, look, and listen. Okay, basta hihinto. Eh, baka nasa likod nyo, mabang, mabangga yung likod nyo, ha? Maraming salamat po at ingat po kayo, Ate Ruby, Cherry, Oxy, Sinoy. Bye.